Si Joel Nodalo ay isang bata na namulat at maituturing na laking kalye. Maaga siyang namulat sa iba't ibang pamamaraan at diskarte at masasabing siya ay masipag at maparaan. Ngunit nagbago ito dahilan kung bakit ang minsang mabait ay siya nang itinuturing na pinakamadulas na ilegalista sa bansa, partikular na sa Visayas. Ang mga maling gawain ni Tongol mula pagkabata ay dinala niya hanggang sa siya ay magbinata. Natutunan na rin niya ang magbenta ng mga ilegal na bisyo at hindi rin nagtagal ay nakilala at itinuring siyang isang malaking isda sa Cebu. Bago pa man mahawakan ng kilala ring ilegalista na si Tata Negro ang Pasil, A. Lopez, Ermita at B. Rodriguez area sa Kabisayaan ay naging balwarte muna ito ni Tongol. Kaya naman kinukonsidera siya ng mga alagad ng batas bilang isa sa pinaka-high value target sa lugar at hindi rin nagtagal ay naging mainit siya sa radar ng mga kapulisan. Dahil dito, tila sumikip at lumiit ang mundo ni Tongol sa Sugbo dahil naging sunod-sunod ang mga nangyaring operasyon laban sa kanya. Ngunit talagang madulas siya at hindi kayang hulihin. Sinasabi naman na mayroon itong padrino na nasa gobyerno ang dahilan kung bakit palaging natutunugan nito ang mga operasyon ng otoridad. Kaya naman nagagawa niyang makatakas. Sumikat siya dahil sa iba't ibang ilegalidad na ginagawa niya, kabilang na ang pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot at pangoholda. Minsan din siyang nadawit sa kilabot na grupo ng Kuratong Baleleng at mas sumikat siya nang maiugnay ang pangalan niya sa sunod-sunod na kaso ng pangohold up sa mga jeepney at taxi driver, dahilan kung bakit siya binansagan bilang Cebu Public Enemy Number one na tinawag at mas nakilala rin sa bansag na alyas Tongol. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa ang magulong buhay ng minsang kinatakutan sa Cebu na si Joel Nodalo alyas Tongol sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Bata pa lamang siya'y madiskarte na si Joel, ngunit nasama siya sa masasamang gawain. Isa rin siya sa tinuturong responsable sa nangyaring pandurukot sa Colon Street Carbon Public Market at sa Santo Niño Church. Hindi rin maitatanggi ng mga Cebuano na ang Colon Street noon ay tinuturing na pugad ng mga pasaway sa batas sa kadahilanang walang pinipiling oras ang mga kawatan at kahit tanghaling tapat ay tumitira ang mga ito. Ang nasabing lugar din ang itinuturing na isa sa pinakamataong lugar na mahigpit na binabantayan ng mga otoridad dahil halos araw-araw ay nagkakaroon dito ng pandurukot at ito rin umano ang may pinakamaraming kaso ng snatching at hold-up. Taong two thousand one, mas lalo pang lumiit ang mundong ginagalawan niya, ngunit mas lalo ring sumikat ang pangalan niya lalo na noong naiugnay siya sa nangyaring serye ng nakawan sa mga bangko sa syudad kung saan isa siya sa sinasabing pinaghihinalaan na spotter at kasabwat ang notorious na grupo noon na nakabase sa Ozamiz City na tinatawag na Baleleng. Dahil sa pagkakadawit niya sa grupo, bumuo ang mga otoridad ng task force na siyang tututok sa bawat galaw ni Tongol twenty-four oras. Sa kabilang banda, batid niya na masyado na siyang mainit sa Sugbo kaya naman nagtago siya sa probinsya ng Negros. Ngunit kahit doon ay nagawa pa rin siyang masundan ng mga naghahanap sa kanya hanggang sa nawala na ang tilay swerte na mayroon siya. Taong two thousand two, nadakip siya sa Escalante, Negros Occidental at sa kanyang pagkadakip ay lakas loob at buong tapang niya na pinasinungalingan ang mga naging aligasyon sa pangalan niya. Itinanggi rin niya na konektado siya sa grupo ng Baleleng. Bagaman itinanggi niya ang pang-hold up at pandurukot sa mga driver, inamin naman niya na nagtutulak siya ng iligal na gawain. Sa kabilang banda, habang gumugulong ang kanyang kaso, nakakulong siya sa Bagong Buhay Rehabilitation Center. Ngunit hindi rin siya nagtagal sa piitan dahil ilang buwan lang matapos niyang mabilanggo ay nakatakas ito kasama ang notorious na magnanakaw na si Bautista Michael Bernabe at isang alias Buboy. Nang makatakas siya, nagkaroon siya ng pagkakataon na magtago sa isang isla sa Bohol sa Balabon Island. Dahil sa kalagayan ng lugar, nagdesisyon siya na ipagpatuloy roon ang kanyang mga iligal na gawain hanggang sa muli na naman lumawak at lumaki ang kanyang balwarte, lalo na sa probinsya ng Bohol kung saan itinuturing siyang taga-supply ng mga iligal na gamot. Kasabay ng muling paglago ng negosyo at paglawak ng kanyang balwarte, hindi nagustuhan ni Tongol ang ginagawa ng kanyang kalaban sa negosyo dahil sa ang balwarte umano nito na dating hawak niya ay hinahawakan na ito ng umuusbong pa lamang na si Tata Negro. Dahil dito, nag-umpisang magkaroon ng hidwaan sa pagitan ng dalawang grupo. Nagkaroon ng ilang beses na pagtatangka sa buhay ni Tata Negro na pinaghihinalaan namang kagagawan ng mga tauhan ni Tongol. Sa gitna ng matinding hidwaan sa pagitan ng dalawang grupo, unti-unting gumagawa ng pangalan ang isa pang grupo na binuo ni Mayor Thomas Osmeña na pinangunahan ng kilalang drug master ng Sugbo na si S P O one Adonis Dumpit. Ang misyon ng alkalde at nasabing pulis ay linisin at ubusin ang mga ilegalista na sumusuway sa batas. Sa kanilang pagkilos, ilang mga notorious na hitman, holdupper at ilegalista ang kanilang natodas sa isinagawang operasyon sa pangunguna ni S P O one Dumpit. Ngunit ang madulas na si Tongol na isa sa itinuturing niyang target ay hindi niya mahuli. Patuloy pa rin si Tongol sa pamamayagpag bilang ilegalista at upang pagtakpan ang mga ilegalidad na ginagawa niya sa mga mata ng mga tao sa isla, nagpanggap siya na negosyante sa Sugno at buong pusong tumutulong sa mga residente ng Balabon Island. Nag-aabot siya ng mga tulong pinansyal, bayarin sa mga ospital at pagtulong sa lugar, dahilan kung bakit agad niyang nakuha ang pagmamahal at respeto ng mga tao sa nasabing isla. Hindi rin nagtagal, tinuring siyang Robin Hood ng mga tao sa lugar. Ika-dalawamput tatlo ng Hunyo taong two thousand five, araw ng Huwebes, bandang alas siyete habang siya ay nasa loob ng sabungan sa barangay Asinan, Buena Vista, Bohol. Ginulat siya ng nag-iisang hitman kung saan biglang umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril. Agad na naghiyawan ang mga tao at mabilis na nagtakbuhan dahil ng mga sandaling iyon, malapitan na palang pinaril sa ulo si Tongol. Matapos ang nangyari, tila kalmadong umalis sa loob ng sabungan ang tirador. Si Tongol ay nagtamo ng mahigit sampung bala sa ulo at katawan. Ayon sa mga saksi, hindi nila masyadong namukhaan kung sino ang bumaril dahil sa masyadong naging mabilis ang mga pangyayari. Nakasuot din umano ito ng wig kaya hirap sila na makilala ito. Ayon sa asawa ni Tongol na si Janice Nodalo, isang oras matapos ang pagtumba kay Tongol, tumawag siya sa cellphone number ng kanyang asawa upang kumustahin ito. Ngunit nagulat siya ng ibang tao ang sumagot dito. Ayon sa kanya, kaboses ito ni S P O one Adonis Dumpit. Kaya naman malakas ang kutob niya na ito ang tumira sa kanyang asawa. Sa kabilang banda, agad naman pinasinungalingan ni Dumpit ang binibintang sa kanya dahil ayon sa kanya, nasa Cebu siya nang mangyari ang insidente. Sa pagkawala ni Tongol, higit na namayagpag ang pangalan ni Tata Negro. Ipinagpatuloy naman ng asawa ni Tongol ang iligal nitong gawain at taong twenty seventeen, nahuli ito at nakuhaan ng iligal na bato na may halagang anim na milyong piso kasama ang ilang matataas na kalibre ng armas at isang radyo na konektado sa kilos ng mga kapulisan. Ilang taon na rin ang lumipas, ngunit hindi pa rin natutukoy kung sino nga ba ang nagtumba kay Tongol at ang kaso niya'y patunay na mabagal na sistema sa pagkamit ng hustisya sa bansa. Si Tongol ay minsang naging madulas sa kamay ng mga pulis. Ilang beses niyang nagawang makatakas at sinubukan din niyang maging si Robin Hood upang maitago ang kanyang mga pagkakamali. Ngunit wala nga talagang kasalanan ang hindi pinagbabayaran dahil maaaring may pagkakataon siyang nakatakas sa batas. Ngunit hinabol pa rin siya nito at siningil pa rin siya sa mga nagawa niya.
So ngayon, alam mo na ha.